Kapag kasi nangarap ako ay talagang nilulubos ko na para kahit sa pangarap lang ay magkaroon ako ng ganito kalaking lupa. O, diba? Kahit sa pangarap lang, nais kong magkalupa. Agoy! Muntikan na nga matapon itong aking kape na parang sinasadya ba ni Daddy Afam na dumaan sa malubak na daanan na parang may galit talaga sa akin.
Kin.
Pero sabi naman niya ay hindi naman daw at sadyang malubak nga lang itong dinadaanan namin dahil maraming roadworks. Umaga pa lang kasi kanina ay sinabihan ko na siya na i-drive around niya kami ni James dahil malapit naman nga siyang bumalik ng trabaho.
Ho.
Kapag kasi bumalik siya ng trabaho ay dalawang linggo na naman ngayong hihintayin namin ng mga bata bago siya bumalik sa amin.
Tin.
Tinanong nga niya ako kanina kung saan ko nga daw ba gusto pumunta. Ang sabi ko naman sa kanya, kahit saan, basta ikaw ang kasama. Charot! At habang nagda-drive nga kami ay nadaanan namin itong aming kalupaan na kung ano nga yung nakikita ng mga mata mo ay pagmamayari nga namin yan. Char! Kapag kasi nangarap ako ay talagang nilulubos ko na para kahit sa pangarap lang ay magkaroon ako ng ganito kalaking lupa.
Kapag
O, diba? Kahit sa pangarap lang, nais kong magkalupa. Agoy! At napakanta na naman nga ako dito at nasanay na nga yan si Afam sa boses ko at sa totoo lang dyan nga yan siya na in love sa akin. Charot! At pinapakita ko na nga rin kay James dito ang aming kalupaan at ang sabi ko nga sa kanya, anak, someday mamanahin mo yan.
Natatawa
Tawa na nga lang yung anak ko sa akin dahil sabi nga niya, Mama, ang taas-taas na naman ng pangarap mo. At ang sabi ko naman nga kay James, anak, okay lang yan, libre lang naman mangarap.
mo.
Char!
Pag
Pagkatapos nga ng isang oras na pagdadrive namin ay nadaanan namin ang pub na to, kaya sabi ko kay Daddy Afam, dito na lang tayo kumain.
In.
Na-amaze nga ako dito sa hawak-hawak ni James dahil patataubin mo nga lang yan at kapag naging kulay pula nga yan, ang ibig sabihin yan ay ready-ready na kaming mag-order. Kung dati-rati nga ay maliit na bell lang yung nakikita ko pantawag ng waitress, pero ngayon modern na talaga ang mundo kaya paiba-iba na talaga ang ginagamit ng mga restaurant dito.
Order. To.
Nakasimangot na naman nga itong Daddy Afam namin dahil sabi nga niya, feeling niya siya na naman daw yung magbabayad. Kaya sabi ko naman sa kanya, sino pa ba?
Kaya
Ikaw yung padre de pamilya, dapat panindigan mo yan.
alam
Alam niyo ba na kapag pumupunta ako ng restaurant, ang ayaw na ayaw ko talaga ay ang makapal na menu. Yung sa sobrang dami ng mga putahe ay hindi ko na minsan talaga alam kung ano yung pipiliin ko.
yung
At minsan nga naubos ko nang tingnan ang buong menu pero hindi ko pa talaga alam kung ano yung kakainin ko.
ko ko
At may mga panahon nga na kung ano yung kakainin ni Daddy Afam, ayun na lang din yung kakainin ko.
ko
Sobrang likot nga ni James dito habang nag-o-order kami, kaya naman binigyan na nga lang siya ng coloring book para naman malibang siya at hindi malikot.
kot
Yan nga lang talaga ang kagandahan sa mga pub dito dahil kapag may kasama kang ang toddler, ay binibigyan nila ng coloring book, reading book, para naman malibang yung mga bata. Ang bilis nga lang ng servings nila dito at hindi nga matagal yung pag-aantay namin At sa wakas ay dumating na rin yung mga order namin. At kanina pa nga talaga ako natatakam sa in-order kong inumin dahil talagang napakasarap sa tingin pa lang. Pero nung matikman ko na nga, oh my gosh mare, pineapple juice lang naman pala na nilagyan ng kulay sa baba. At kanina ko pa nga tinitingnan itong in-order ni Daddy Afam dahil parang mas masarap nga yung squid. Kami kasi ni James ay nag-order na nga lang ako ng fried chicken para sa aming dalawa at nag-share na nga lang kami dahil chips lang naman yung kinakain niya at kunting chicken. Pero alam niyo ba mga mare na kanina nga ay na-stuck ako sa menu dahil talagang naghahanap ako ng kanin pero wala talaga. Kaya naman nga heto nga at parang kalabaw na naman tayo na damo-damo na naman yung kinakain. Char! Bising-busy nga ako sa pagkain dito at bigla nga akong napalingon kay James at napapasarap na naman talaga siya sa pagkain ng lemon. Ewan ko nga ba talaga sa batang to at hindi talaga yan naaasiman sa lemon, lalong-lalo na nga nung baby pa siya. Anyways, pagkatapos nga namin kumain dito ay naglakad-lakad muna kami pampatunaw daw ng kinain. Mas maganda nga talaga sana kung maaraw ngayon para feel na feel naman namin yung pagiging turista dito. Charot! Habang naglalakad nga kami dito ay naiisip ko na naman ang kalungkutan kapag wala nga si Daddy Afam, mag-isa na naman ako. At mag-isa na naman nga akong papasan sa mga kakulitan nitong aking mga junakis. Pero okay nga lang yan dahil para sa mga pangarap namin kahit magkalayo man ay talagang titiisin. Char! Kanina pa nga kami naglalakad dito at talagang nilalamig na ako pero tingnan nyo naman si James, parang wala lang talaga sa kanya. Tinatanong ko nga siya kung gusto niya ng jacket dahil meron naman kaming dala pero ayaw talaga niyang suotin. Masyado na ngang malamig sa may pier kaya naman dinala na lang namin si James dito sa may playground. Ang saya nga lang talaga kasi ng batang to kapag lumalabas kami at minsan nga ay ayaw nang umuwi. Pero alam nyo naman tayong mga magulang na kapag ikakasaya ng mga anak natin ay masaya na rin tayo. Pero sa totoo lang ay kapag nasa bahay nga itong si Daddy Afam ay sinusulit na lang talaga namin yung panahon na kasama siya. Dahil lagi nga siyang namimiss ng mga bata kapag wala siya sa bahay at syempre hindi lang yung mga bata, ako rin. Char! Kaya naman nga kung day off ko at wala akong pasok ay lagi talaga kaming lumalabas ng bahay kung napapansin nyo. At syempre napapansin ko nga rin yung kalungkutan ni Daddy, lalong-lalo na nga kung mga dalawang araw o tatlong araw na paalis na siya. At heto nga pala yung sample kapag nalulungkot yung Daddy Afam namin. O, diba? Gwapo pa rin. Inabot nga ng isang oras sa paglalaro si James dito, kaya naman nung napagod na nga siya, sabi ko tara at umuwi na tayo. At heto nga nakatulog na siya habang pauwi kami at ako naman ay nalilibang sa kakatingin dito sa aking mga kalupaan. Char! And guys, hanggang dito na nga lang yung aming mini vlog for today. Thank you so much for watching. See you in the next vlog. Bye!